Kung totoo yan sinasabi mo, ihinto mo na yung paninigarilyo mo dahil pinaiikli mong buhay mo. At saka, ayoko namang mabiyuda na maaga, no? Itapon mo na yan. Oo, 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 oh. Ang environment, hay nako.
Hmm?
Alam mo ba kung anong klaseng nicotine ang pumapasok dyan sa lungs mo? Baka mamaya dyan, hindi ka na makahinga. Ikaw din. Hay nako! Ang init-init naman dito sa kotse mo. Kailan ka ba bibili ng aircon? Nalulusaw ang makeup ko! Ma'am, sorry ho, kasi hindi na ho pwede ang design na ito dahil meron na pong may-ari nito eh.
Eh ano naman ang diferensya nun? Eh, iba naman ang mga bisita niya. Iba naman ang husband niya. Iba naman ang simbahan niya. Eh, iba naman lahat. <laughs> Oh, hindi naman kami magkikita-kita, no? Oh, okay na yan. Iduduplicate na lang yan, di ba?
Eh kasi nga ho, ma'am, pampayat ho itong design na ito eh.
Ah, pampayat yan? Oh, sa December pa naman ang wedding ko eh. Kaya-kaya ko pa naman magpapayat dyan. Next week lang eh. Magpapaliposuction na ako dyan. Saka, bukas pa lang hindi na ako kakain eh, di ba?
Ah, December po ba? Ano pong year?
Year of living dangerously. Bakit ka ba nakikialam? Eh, hindi naman ikaw ikakasal.
Eh kasi nga ho, ma'am, kasi naka-reserve na nga ho itong design na ito para sa kasal ko.
Eh, hindi ka pa naman nakakasiguro kung ikakasal ka na. Eh, ako siguradong sigurado akong ikakasal ako. Naku, excited na excited na nga magiging husband ko. Bumubula ng bibig. Naku, eh parang ayaw naman ninyo akong asikasuhin dito. Eh, aalis na lang kaya ako.
Eh kasi ho, ma'am, hindi ho talaga pwede dahil hindi ho talaga bagay sa siksik, eh, sa sexy niyong katawan.
Ay, ganon, di siksik ako. Eh, paano naman ang wallet ko? Siksik naman talaga sa pambayad ng cash sana. Pero hindi na ako magbabayad dahil kasi aalis na ako.
Ah, ah, eh, ah,
Ate, ate, ang renta natin.
oo, eh, ah, Bubbles, ikaw na ang bahala dyan. I-redesign mo or whatever.
Ah, sige, susukatan ko na si Mama at kasta tumataginting ito ah.
Tek, tek, teka nga! Bakit ikaw may excited? Ikaw ba ikakasal?
Ah, hindi nga ako. Kasi alam ko namang ikaw ikakasal, kaya lalo kong pagagandahin ang gown mo.
Madali ka na nga dyan! Diyos ko, bumubula na nga ang kilikili ko dyan eh. Oo, oo.
Halika na, susukatan na. Huwag ka mag-alala, susukatan na.
Sige na nga.
Ay, ano ba to? sixty-eight? Ang lapat!
Ay! sixty-eight! Ako ba sinusukatan mo ako amesa? Alalahanin mo Disyembre ang kasal ko. Kaya ayusin mo ang pagsusukat sa akin.
Hoy, eh sino na naman yung tinitignan-tignan mo dyan?
Oo nga, ma'am.
Eh, oras ng trabaho.
Ito na nga, pinagbubuti ko eh.
Ayos-ayusin mo na nga yung pagsusukat sa akin.
Sige nga dyan.
Aba, gusto ko magmukha akong Reyna Elena, hindi magmukhang arko, ha?
Ay, nako, bisita-bisita ko dun sa isa sa mga customer namin. Ang yabang-yabang, akala mo ang ganda-ganda. Ay, ano ba yan? Nako.
Masaya pala ang araw mo. Ako kaya, kamusta?
Ay, <laughs> oo nga pala. Kamusta ang araw mo?
Eto, okay naman, pero na ano ako sa...
Eh, okay naman pala eh. Alam mo ba? Ay, nakakainis pa doon, kinuha pa niya yung design ko sa gown ko. Ay, ano ba yan?
Teka, teka, teka. Anong gown mo?
Eh, di para sa kasal. Wala, para sa Santa Cruzan. May nagkuha kasi sa akin mag-Reyna Elena eh. Hmm?
Ah... Uh, oy. Oh. Oh. Oy! Oy! Sandali! Oy!
Aray ko! Ano ba?
Huwag mo itatapon yung balat sa labas. Yan nga tinuturo ko sa mga estudyante ko, yung alagaan ng environment eh. Tapos magiging bad example ka.
Sige. Alagaan mo ang environment. Pero, muntik naman bumakat yung makeup ko dyan sa salamin na yan, no? Ikaw din. Ma-headline tayo. Magshota. Na-aksidente dahil sa balat ng chewing gum.
Uy! Huwag kang magbibiro ng ganyan, ha?
Sorry na. Pinapatawa lang naman kita dyan eh.
Well, hehe, hindi ako natatawa. Kahit sa biro, ayokong isipin na sa isa sa atin eh, may mangyayari.
Kung totoo yan sinasabi mo, ihinto mo na yung paninigarilyo mo dahil pinaiikli mo ang buhay mo. At saka, ayoko namang mabiyuda na maaga, no? Itapon mo na yan. Oo, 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 oh. Ang environment.
Hmm?
Hay nako, alam mo ba kung anong klaseng nicotine ang pumapasok dyan sa lungs mo? Baka mamaya dyan, hindi ka na makahinga. Ikaw din. Hay nako! Ang init-init naman dito sa kotse mo.
Hmm.
Kailan ka ba bibili ng aircon? Nalulusaw ang makeup ko! Hay nako! Mabalik tayo dun sa babaeng ang...
Bleh. Bleh.
Ay nako, ewan ko. Nagpupumili talagang isuot pa yung gown na body hugging. Hindi ko matake. Eh, akin pa naman yun. Ginawa ko yun para sa sarili ko, di ba nga? Ah, ay, hindi pala. Para pala yun sa Santa Cruz na gagawin ko. Ay nako, naka...